So, magandang magandang hapon po sa inyo lahat, mga ka-BJ. Welcome po sa bagong vlog po natin, mga ka-BJ. So, ito po, binablog po natin itong kagandahan ng Roxas Boulevard. Kagandahan ng Manila po, mga ka-BJ. So, tingnan ninyo. Ang ganda po ng mga building. Pati dito po sa dagat, napakaganda po. Malinaw na malinaw po ang karagatan ngayon, mga ka-BJ. So, wala pong kaalon-alon. So, nandito po tayo sa gilid-gilid po ng ering diretso po ito sa ano, sa Yacht Club. So, mga ka-BJ, so ulitin po natin sa inyo, please po, please, please lang po, mga ka-BJ, at pakisuporta na lang po sa vlog po natin, mga ka-BJ. Paki-subscribe na lang po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, please subscribe na lang po. And then, paki-like and share po, mga ka-BJ, subscribe, like and share po, mga ka-BJ. Pakisuporta na lang po sa YouTube channel ko po, mga ka-BJ, Benjasid Vlog. So mga ka-BJ, magandang magandang hapon po sa inyo lahat. So, andito tayo sa gilid-gilid lang po din eh. At nakita po natin napakagandang itong ano, itong Manila Bay. So, kumbaga sa ano, pang world class po ito, mga ka-BJ. Pag andito po tayo sa mga ganyan, no, pag nakita lang po ninyo ganyan, mga ka-BJ, hindi po ninyo akalain nandito lang po tayo sa Manila. Roxas Boulevard lang pala yan. Para bang nasa Hong Kong tayo, sa mga Malaysia, mga ganyan po, mga ka-BJ, oh. Tingnan niyo naman, ang ganda naman, mga ka-BJ. Talaga ibang iba talaga ang dating, ano, iba talaga ang dating natin, <laughs> mga ka-BJ. So, pagmasdan po ninyo ang ganda nitong itong Manila Bay, itong Roxas Boulevard. So, paano na lang ito, mga ka-BJ, kung ito ay puros tambak na yung, mga ka-BJ, dahil nung mga nakaraan buwan at nung mga June eh inumpisa na po nila tinambakan niya, no, diyan mismo sa may tapat ng ano niyan, tapat ng Dolomite na yan, diyan po sa may gilid ng ano, gilid ng US Embassy. Nag-umpisa na po sila diyan, mga ka-BJ, nagtambak noon. So, kinasamaang palad naman, ayun, bigla po may order na pinahinto sila. So, kaya taan dyan. Pero kung tutusin talaga, mga ka-BJ, itong harap na ito, mga ka-BJ, mga ano na yan, mga mababaw na lang yan, mga ka-BJ. Itong buo itong ano, itong mga mababaw na ito po, mga ka-BJ, dahil may mga tambak na yan.
May mga tambak na po yung mga ka-BJ. So, hindi lang natin nakita na litaw na siya dahil sa, ayun nga, napahinto po sila. Pero kung hindi yan napahinto, mga ka-BJ, litaw na litaw na yan. Kitang-kita na po natin yung mga gabundok naman, mga ano dyan, yung mga buhangin dyan, mga lupa dyan, nakatambak. So, sigurado po tayo dito, itong mga laot na ito po, mga ka-BJ, mga yan. Ayan. So, ayan po, dami ng barko nila, lalong-lalo na po dyan. Ayan, mga barko po nila, mga ka-BJ, yung mga barko na mga nagtatambak ng mga buhangin dito sa Manila Bay. So, sigurado po tayo, mga ka-BJ, ito po, lahat po yung mga nasagap po ng kamera natin, ayan, sigurado po tayo dyan, mga mababaw na po yung mga ka-BJ. Hindi na po yan pwede daanan ng mga ano, ng mga malalaking barko dyan dito. So, maliban na dyan sa pier, pwede pa yan. Pero banda rito po, mga ka-BJ, dito lang talagang mababaw na yan dahil nag-umpisa na po sila na nagtatambak na rito. Marami na po sila natambakan dyan. Halos lahat na po ito, mga ka-BJ, mga natambakan nila. So, ngayon, napahinto sila. So, kaya't hindi natin na, ano, hindi po natin nakikita na litaw na yan. So, kung hindi lang, litaw na po yung mga ka-BJ. Kitang-kita na po natin yung ano, yung mga buhangin dyan. Sayang naman, ano, itong ganda sana nito, sa totoo lang, napakaganda ito. Ako, pag nandito po ako, eh, mangha-mangha po tayo dyan, lalong-lalo na sa umaga, yung maga-maga, kung minsan nandito sa maga-maga, mga alas 6 pa lang nandito na tayo. Napakaganda talaga. Maganda po talagang pagmasdan nito. Napakaganda. Napakasarap pagmasdan, napakasarap po talaga tingnan nito. Talagang pagka yung litaw ni ano, pagka palitaw na si Haring Araw, talagang ganda rito. Masarap talaga rito tambay. Kaya kada umaga dito, ang dami ng mga tao dito, yung <clears throat> mga nagja-jogging, exercise, yung mga naglakad-lakad lang, yung mga bisikleta, mga dito nagpapahinga. Dahil masarap talaga dito, anuhan, tambayan. Kung gusto mo lang talaga magpa-fresh ng utak, dito ka tatambay sa umaga. So, kitang-kita po natin ang kagandahan po ng umaga dito. Ayan, mga yan po mismo yan, lugar na yan. Talagang bilib na bilib ka. Ako nga talaga, pag napupunta talaga ako dito, manghang-mangha po ako dito dyan. Manghang-mangha po ako dito sa lugar na ito eh. So, at kaya kako pag natambakan nito, sayang talaga. Sayang talaga ang ganda nito. So, tingnan ninyo naman, kahit ganyan, no? Kahit yung itong hapon na, tapos sa makulimlim talaga, nakikita rin po natin talaga kung gaanong kaganda na yan, no? Ayan. Biruin mo hanggang doon yan, lahat yan. Lahat po yan, mga ka-BJ, ika nga nila, walang patawad yan, lahat yan. Sakop lahat yan. Nag-iwan lang sila dyan, yung daan na lang ng mga barko dyan, labas-masok po, mga ka-BJ.
So, ere nga, sana nga pagka matuloy man yan. So, sana pagbanda roon, gumagawa din sila napakagandang ano, napakagandang view rin. At kung alam po ba ninyo, mga ka-BJ, itong Manila Bay, ito kasama po ito sa pinakamagandang sunset sa buong mundo. Kasama po ito. Hindi ko alam kung pang-ilan ito. Pero kasama po ito sa buong mundo sa pinakamaganda. Kaya ito po talaga ang pinagmamalaki natin eh, itong Manila Bay. So, yun. At medyo delikado po ito. Mukhang hindi na po natin masilayan ito pagka <laughs> natuloy po ito, mga ka-BJ. Hindi na natin ito masisilayan ang kagandahan nitong Manila Bay nito. Talagang maniwala kayo sa akin. Maniwala kayo, mga ka-BJ. So, kaya't kayo na lang po ang humusga. At palagi ko po sinasabi sa inyo, kayo na po humusga, mga ka-BJ. At ayan po, tingnan ninyo, ang dami ng mga barko nila. Kayo na po humusga kung gusto ninyo ba yan ipagpatuloy o hindi. So, kayo na po humusga kung talaga maganda ba ito. May kagandahan ba ito? May patutunguhan ba ito, mga ka-BJ? Itong reclamation na ito. Nasa inyo na po yung, mga ka-BJ, nasa inyong kuro-kuro na yan, nasa inyong isip na yan. So ito lang, pinapakita lang po natin ito sa inyo. Baka pagdating ng araw yun, wala na yan, mga ganito. Eh, di na ninyo masisilayan yan. Puros mga tambak na po yung, mga ka-BJ, pagdating ng araw. Kung matuloy man ito, siguro mga 10 years from now, wala na. Kung matuloy. Matuloy nila ginagawa ito, katambakan na ito. So, kaya ta ere, pagmasdan na po ninyo itong kagandahan ng Manila Bay sa ngayon. So, pag dito tayo, diretso tayo dyan, wala na. Hindi na din po ninyo makikita, tambak na yan. So, ito po yung mga hindi pa po natatambakan po, mga ka-BJ. So, ayan. Tingnan ninyo, ang gaganda ng karagatan. Ang ganda ng kapaligiran po, mga ka-BJ. So, pag tuloy-tuloy na yan, wala na. Para din tayo doon sa Seascape doon. Sa mga kainan doon sa na-vlog natin. Ganun na rin. Nakaharap sa atin mismo mga tambak na mga bundok na ano, mga buhangin na lang po makita natin, mga ka-BJ. Yun na po ang bumubungad sa mga mata natin po, mga ka-BJ. Hindi na po yung mga kagandahan, mga ka-BJ. Dito po kami, ayan. So, sa mga Ngayon lang po nakapanood dito. So ayun to. Sa Roxas Boulevard po yung mga ka-BJ. Ere, Roxas Boulevard po yan. Yan. So mga ka-BJ, yan. Thank you, thank you so much po. At hanggang dito na lang po vlog natin mga ka-BJ. At pinakita ko lang po sa inyo yung kagandahan nitong kapaligiran po nito mga ka-BJ. Ah. Kaya binablog ko lang po ito habang hindi po ito natatambakan, habang hindi po ito magpapatuloy ang pagpatambak. So kaya binablog ko po para may alaala lang po tayo mga ka-BJ sa ganitong kagandahan itong Manila Bay, itong kapaligiran ng Manila Bay, itong Roxas Boulevard. So, thank you, thank you so much po mga ka-BJ. Hanggang dito na lang po vlog natin. Pakisuporta na lang po sa YouTube channel ko po, Benchasi Vlog. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, pag dumaan po itong vlog ko sa inyo, so please po, paki-subscribe na lang po mga ka-BJ. Like and share na lang po. Thank you, thank you so much po mga ka-BJ. God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino. Pagpalain po tayo ni Lord.